Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Muling pinagtibay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanyang pangako na paunlarin pa ang sektor ng agrikultura. Sa kanyang pagbisita sa Camarines Sur ngayong araw para sa pamamahagi ng tulong at titulo ng lupa para sa mga magsasaka, mangingisda at kanilang mga pamilya, sinabi niyang kabilang sa pangmatagalang plano ng Department of Agriculture ang pagtatayo ng farm-to-market roads, pagpapalawak ng mga palaisdaan at sakahan, pagpapabuti ng sistema ng irigasyon at iba pang infrastruktura na susuporta sa agriculture value chain. Isinusulong din ng DA ang mga science-based at climate-resilient na teknolohiya sa pagsasaka, pati na rin ang pagtatayo ng mga agro-processing facilities sa mga strategic agriculture and fisheries development areas. Kabilang din anya sa mga inisyatibo ng DA ang pagbibigay ng tulong pinansyal at insurance sa mga magsasaka. Nakatutok din ang pamahalaan sa pagpapaunlad ng sektor ng pangisdaan sa Camarines Sur gaya ng pagkakaloob ng 3 unit ng bangkang demotor.
Ilan sa kaabang-abang na infrastruktura sa lalawigan ng Camarines Sur ang Camarines Sur Expressway. Andyan din ang Pasacao Balatan Tourism Coastal Road at ang sisimulan natin na New Naga Airport Development Project. Ito ay mga inaasahang magiging susi na mas mabilis na transportasyon at mas magiging malagong ekonomiya. Bukod po rito, nailunsad namin noong nakaraang taon ang Kadiwa ng Pangulo at Pambansang Pabahay para sa Pilipino o yung tinatawag na 4PH Housing Project dito sa Camarines Sur. Namahagi rin kami ng mga harvester, transplanter, pataba at abono ng lupa, pati na rin ang mga financial at livelihood assistance. Ito ang mga naging hakbang ng ating administrasyon upang maisulong ang mas maginhawa at mas maunlad na kabuhayan para sa ating mga magsasaka, mangingisda at ang inyong mga pamilya.
Nagpadala ng barko ang Armed Forces of the Philippines upang sundan ang dalawang barko ng China na namataang dumadaan sa Basilan Strait. Sa ulat ng AFP, namataan ng Naval Forces Western Mindanao sa naturang karagatan ng isang training ship ng Chinese People's Liberation Army Navy na may bow number 83 at isang amphibious transport dock na may bow number 999 kahapon. Agad na ipinadala ng militar ang Fast Attack Interdiction Craft na BRP Domingo de Luana upang sundan ang mga barko ng China alinsunod sa kanilang standard operating procedures. Nagsagawa ng Standard Radio Challenge ang barko ng Pilipinas sa mga ito.
Tugon ng isa sa mga barko, dumaraan lamang ang mga ito sa lugar at sila ay mula sa Dili, Timor-Leste at papuntang Dalian, China. Tiniyak naman ng AFP na patuloy silang nakaalerto sa anumang aktibidad sa loob ng maritime zones ng bansa at isusulong ang seguridad sa mga karagatan ng Pilipinas. Simula sa darating na 2025 midterm elections, kailangan nang magsumite ang mga kandidato ng litratong gagamitin nila sa kanilang pangangampanya. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, kailangang kinunan ang mga litratong gagamitin sa kampanya sa loob ng 6 na buwan bago ang filing ng COC or Certificate of Candidacy. Anumang poster na may litratong hindi ipinasa sa COMELEC ay ituturing na illegal na campaign material. Paglilinaw ni Garcia, ang mga ipinapasang litrato ay hindi para sa COC kundi para sa pangangampanya. Maliban dito, inirekomenda ni Garcia na tiyaking makatutulong ang mga kandidato sa kalinisan at pangangalaga sa kalikasan habang nangangampanya. Noong nakaraang linggo, sinabi ni Garcia na pinag-aaralan ng COMELEC na ipagbawal ang paggamit ng artificial intelligence at deepfake sa pangangampanya. Ito ay para umano maiwasan ang pagpapakalat ng maling impormasyon laban sa ibang kandidato. Isasagawa ang panahon ng kampanya para sa mga kandidato sa pagkasenador at party list representative mula 11 ng Pebrero hanggang 10 ng Mayo sa susunod na taon o 90 araw bago ang halalan. Sa Marso 28 naman hanggang Mayo 10 ng susunod na taon ang campaign period para sa mga lokal na pwesto. May malaking ginhawang aasahan ng mga motorista dahil sa posibleng mahigit pisong rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa taya ng mga kumpanya ng langis, inaasahang bababa ng 65 sentimos hanggang piso at 5 sentimo ang presyo kada litro ng gasolina. Magro-rollback ang presyo ng diesel sa pagitan ng piso at 10 sentimo hanggang piso at 50 sentimos kada litro. Habang sa kerosene, posibleng nasa pagitan ng piso at 5 sentimo hanggang piso at 45 sentimos ang magiging kaltas sa presyo kada litro. Ayon sa mga eksperto, bunsod ito ng pababang galaw ng pandaigdigang presyo ng produktong petrolyo sa Mean of Platts, Singapore. Ito ay sa gitna ng agam-agam ng mga bansang exporter ng krudo na luwagan ang pagbabawas sa kanilang produksyon. Noong Huwebes, bumaba ang presyo ng international benchmark na Brent crude sa $79 kada bariles mula $81 noong nakaraang linggo. Dito naman sa Pilipinas, inaasahang makababawi ang piso mula sa humihinang palitan laban sa dolyar na kabilang sa dahilan ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Sari-saring aktibidad ang inihanda ng Department of Migrant Workers para sa pagdiriwang ng Migrant Workers' Day ngayong araw.
Isinagawa ang mga ito sa head office ng DMW sa Mandaluyong kung saan pinangunahan nina Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac at Senate Committee on Migrant Workers Affairs Chair Raffy Tulfo ang pamamahagi ng tulong pinansyal para sa mga overseas Filipino worker na nawalan ng trabaho. Inilunsad din ang OFW Driver's License Renewal Program katuwang ang Land Transportation Office. Nilagdaan naman ang isang Memorandum of Understanding sa pagitan ng DMW at Miss Universe Philippines Foundation para isulong ang kapakanan ng mga OFW. Pumirma rin ang kasunduan ng ahensya sa Department of the Interior and Local Government o DILG para sa pagtatatag ng OFW desk sa lahat ng lokal na pamahalaan sa bansa. Ginanap rin ang isang OFW variety show kung saan nakisaya ang mga artista sa mga OFW at kanilang pamilya. Sa isang mensahe, pinapurihan ni Cacdac ang mga OFW na tinawag niyang bagong bayani dahil sa kanilang mga sakripisyo para sa bayan. Nangako siya na mananatili ang DMW bilang tahanan ng mga OFW na patuloy na magtataguyod sa kanilang kapakanan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Benj Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Happy weekend po sa inyong lahat.